Ito ang malupit mga kagore. Ginawa ng sandok yung kamay niya. Yun, oh. Ito panoorin natin. Yan. Paano niya ginawa yan. Yan. Parang siyang ano, uh, bigas. Ah, ano, mais. Parang siyang mais. O beans. Parang siyang beans na niluluto yan. Kinakamay lang yan, oh. Mm. Mm. Ayan. Mm. Ito na, oh. Ang daming tub, ano, ang daming mantika. Isang kawa. Ah. Inaitak-itak pa, may tintigbas yan. Yan, oh. Nag-ibang kulay na, yan. Yung lupit na pagkain na to. Iba ding estilo na sa pagluluto mga kagori, yan. Hmm. Luto na yun pag pinipisil, yan. Oh. Ah, dinuduro kung luto na. Para siyang ano, yung beans pala, yung buto. Yun. Yan, luto na yan. Hmm. Hmm, ganun pala yan. Parang, parang popcorn. Hmm, yan. Ah, ginigiling din. Ayun. Ayun pala yun. Hinihi. Sinasandok na yun. Yan, sinasandok. Oh, grabe pawis si Uncle sa kamay niya. Oh. Ayun, oh. Nakahubad lang si Uncle. Ayusin mo, Col. Hmm. Uncle. Banat, Col. Yan. Sandukin mo yan, Col. Oh. Hmm. Sarap yan, Col. Malat-alat yan. Oh, grabe. Pawis. Yan, nilalagyan ng cheese, oh. Ano ba yan? Cheese o ano? Ano nilagay? Yan, luto na.